Uh, good morning guys, uh, welcome back to your YouTube channel. Inyong kaibigan po si Ronald Lu, no? So, uh, kamusta po kayo? So, sana nasa mabuting kalagayan kayo, no? So, ngayong araw na ito, uh, naisipan ko lang po mag-share uh, or magbigay ng update doon sa isang uh, palaki kong gray. Uh, nakikita nyo siguro sa real story ko, no? Minsan na-share ko yan nung bata pa siya. Uh, in fact, nakagawa ko ng isang uh, uh, short uh, topic uh, tungkol sa epekto ng uh, uh, early trauma sa mga stags o early o baby stags natin. So panoorin niyo na lang po kung uh, andito yung uh, isang video or andito, makikita niyo yan, click niyo lang po. So ngayon po ay uh, natutuwa ako dahil sa gusto kong bigyan kayo ng uh, quick background kung uh, ano ba talaga yung linyada ng uh, Mercurio Grey. So, kwentuhan lang po ito at uh, sharing lang po. So, meron kasi ako mga kaibigan na nagtatanong anong composition ng Mercurio Grey. So, ito pakita ko sa inyo, no? So guys, ito po siya, no? So, yung ating uh, Mercurio Grey, kung uh, nakita nyo nga doon sa isang uh, video ko, uh, siya po ay straight comb. Ay siya po ay uh, tinabasan ko lamang ng, uh, ng uh, palong at saka ng lambi. Hindi ko siya uh, pinaganda. Ayan po ang itsura niya, no? Ayan po itsura niya. So, ngayon po, natutuwa ako dahil sa uh, inilaban namin siya nung uh, Friday. So, two days pa lang po or uh, Friday, Saturday, Sunday. So, pa third, pa third day niya po ito ngayon, ano? So, almost unscratched po siya. So, I mean, konti lang po. Meron siyang sugat sa paa, tapak tare. At saka nakudlitan lang po siya dito. So, ito, tapyas ng konti po. Pero wala naman po, ano. So, ang napakaganda po, ang hinangaan ko sa kanya ay napakagaling po ng cutting niya. Superb cutting po. So, out of three buckles, eh, patay na po ang kalaban. So, first and I, uh, hindi ko lang po maipost sa F B ang ating uh, laban dahil alam niyo naman po, eh, eh nire-restrict ni F B ang ating uh, mga pagpo-post ng mga laban. Pero I wish I could share yung video. So mga may gusto po na makita yung laban niya, eh, para sa akin po, eh, very, very impressed ako dahil superb cutting po siya. Sa mga may gusto po na makita yung laban niya, eh, I-comment nyo lang po down below at uh, send nyo sa akin yung F B uh, or messenger nyo at uh, i-try ko pong i-share sa inyo yung laban niya. So anyway, uh, tatlong buckle lang po ang nangyari, no? So it only took uh, uh, three buckle. Malaki po ang kalaban nito. Uh, sa taasan po, ang nakalaban natin eh uh, walo't sampu siguro ang, ang laban sa height po, no? Pero it only proves na kahit mabababa kayo, pero kung superb ang cutting ng inyong mga manok, ay um, napakaganda, napakaganda po na magiging resulta. So, ano po ba ang composition nitong Mercurio Grey? So, ang Mercurio Grey po ay, uh, ito po ay uh, breed ng aking uh, uh, kaibigang uh, breeder, si uh, Mercurio Game Farm, no? Siya po ay si Mister uh, Peter Di Maunahan. At uh, marami na pong uh, nakakapansin sa kanyang gray. So ito po ay uh, a Halsey Gray, no? A Halsey Gray na sinabi niya sa akin ng history ng two thousand nineteen na acquire niya yung brood sa Davao kay Sandro Marcori. And uh, ikinross naman niya sa isang sweater, uh, ha, uh, sweater at saka over Melsi, uh, Melsim Gray ng isa pang breeder from Butuan. And out of that, mga offspring na yun, uh, ibinalik niya ngayon sa... So, ito na sila. Uh, ito po ay lumabas na medyo mas malapot na po itong uh, uh, dugo na ito dahil ito po ay back to anti po. Ang uh, brood po nito, back to anti na po. So, medyo maliit na po siya. Okay? Uh, pero ganun pa rin po. Uh, napatunayan po na kahit mababa po siya, eh, kung ang pag-uusapan naman po ay yung cutting ability niya, eh, hindi po ako, uh, kumbaga, hinangaan ko siya. So, si yung ating pong kaibigan na si Mercurio ay naglalabas po siya ng uh, mga sisiw po. Uh, in fact, nakausap ko siya last uh, week, I think, uh, apat na batch ng ubo sa kanya. So, pwede siyang, pwede niyo akong kontakin at uh, i-hook up ko kayo sa kanya para kung gusto niyo yung mga makita yung mga linyada niya. So, mostly uh, sweater uh, Boston na uh, sweater Boston siya, uh, o Boston sweater. Pero meron siyang mga grays din po na inaalagaan sa yarda niya. Okay, so isa po ako sa napahanga sa gray niya, kaya uh, ito po ay two months old or mahigit, kulang-kulang two months nung inacquire ko sa kanya. Unfortunately, uh, yung isang kapatid niya ay hindi nakasurvive, no? So ito, napalaki natin at uh, napakaganda po ng uh, ibinigay na panalo. Uh, isa, sa, isa ito sa mga uh, hinangaan kong laban sa mga inalagaan ko. So I hope na madagdagan pa ang uh, winning niya, no? At uh, ito naman, sandali lang ito. Uh, sandali lang ito, mapapalaban na uli ito. Hintayin lang natin mabahaw itong sugat dito, yung sa kaskas sa balat. And then yung uh, sugat sa paa na alam nang naituro ko na sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa aming yarda, no? Papaano gamutin yung mga sugat sa paa. Okay? May tama. So ito, panoorin nyo lang dito, makikita nyo yan, ano? So again, this is a Halsey Gray. Uh, so pinangalanan na namin tong uh, MIRKURIO Grey. So uh, salute at saka uh, credits to uh, Mister Peter Di Maunahan, uh, na breeder nitong uh, MIRKURIO Grey. So siya po ay located sa Barangay Sala sa Santo Tomas, Batangas. Uh, diyan po sa lugar na yan, basta may nilabas na gray, kahit hindi kanya, eh, uh, sinasabing uh, galing kay galing sa, sa, sa breeder na yan. So kung gusto niyo po, kung kayo po ay gray lover, hmm, sana po ay masilip yung kanyang uh, yarda at uh, sakaling magustuhan niyo po. So anyway, salamat po at in-update ko lang kayo at nag-share ako sa inyo ng ating uh, latest uh, na kinatutuwang uh, ibalita na nanalo tayo. Hindi man big time, pero alam niyo naman tayong mga magsasabong, kahit hindi big time ang labanan, uh, nakakatuwa. Ano po, lalo na pagpalaki ninyo. So, salamat po sa panonood nyo at hanggat sa muli, uh, inyong kaibigan po si Ronald Lu ng YouTube channel. Uh, patuloy niyo po sana akong suportahan uh, sa mga video ko at uh, sa mga kwento, kwentuhan natin. So, comment down below kung gusto niyo pong makita yung uh, uh, laban niya at uh, i-share ko po sa inyo sa Messenger or F B. Oh, siya nga po pala, ito pong uh, particular na gray na ito po ay uh, uh, kulang na po ng uh, tatlong bagwis, no? Ito po eh uh, namatayan ng butas nung bata siya. So imagine nyo na lang po na meron pa siyang depekto. Pero just the same, hindi niya pinakita yan sa araw ng laban. Uh, ang pinakita niya ay cutting ability, yung sup, uh, superb cutting ability. So three buckles po. Tapos na ang kalaban. Okay? Hanggang sa muli. Ang inyong kaibigan, si Ronald Lu po ng YouTube channel. Thank you.